Hi mga ka-GK! So ako nga po pala si GK Brianna. So for today's video ay ibibideo po natin ay iba't ibang uri ng mga tita. May kilala po ba kayong titang ganito? Tita number 1. Yung tita mong mapanglait sa family outing. Yung tipong jinudge na buong pagkatao mo mula ulo hanggang paa. Ay, ine. Ikaw ba yung anak ni Marisol na si Marie? Ay, opo, ako po si Marie. Tumingin ka kaya muna sa salamin. Tsaka, uso ba sa'yo yung salitang diet? Yan na, tita. Salamat sa payo mo. Hay nako. Masyadong mapanlait. Tita number 2. Yung tita mong hindi nagpapatalo pag agawan na ng lupa ang usapan. What if sa akin na lang yung 50% ng lupa? 50%? Hindi ba pwedeng 70% ang akin? Fair na yun, no? Hindi ako papayag na kalahating porsyento yun sa iyo. O ayaw mo ng 50%? Sige, ako na lang yung buong titulo ng lupa. Aba, hindi ba pwedeng mas lamang ka sa akin, no? Ako ang panganay dito. Dapat mas lamang ako. Mas hindi naman ako papayag na 50% lang yung akin. Aba, aba, hindi ako papayag ng gano'n. Ano ko, pa easy to get? Tita number 3. Yung tita mong galante na ayaw mauubusan ng baon yung mga pamangkin niya. O, ito yung baon mo, 150. O ikaw, nabigyan ka na ba ng baon ng mga magulang mo? Ang galante, be! Hi, Philippines! Hi, guys! Hi, Tita! O, Marie, ito nga pala, oh. Konting school supplies, binili ko sa'yo. Hi, thank you po, Tita. It means so much to me. Ay, Marie, may allowance ka na ba for the next week? Wala pa nga po, Tita. O, ito, 1,000. Pang isang week mo na yan, ha? Huwag ka nang hihingi sa parents mo. 1K, Tita? Thank you so much for only 1 week. You're my favorite pamangkin kaya. Ang dami na to, Tita, ha? Kabog ka talaga. Oh my God, I'm so happy. Tita number 4. Yung tita mong kuripot na parang tuwing Pasko, eh patawad na lang naririnig mo. Sino yan? Ay, ikaw pala, Chloe. O, tita, mamamasko na ako sa'yo, ha? Give me a quiet. Merry Christmas! Happy New Year. Merry Christmas to you. O tita, how much yung birit ko doon? Last year wala ka man lang bigay sa akin. Ang taas pero walang-wala talaga si tita ngayon eh. Pasensya na. Siguro next year or itry mong mang caroling sa ibang bahay. Tita, patawad na naman. Oh my gosh, every year na yan ah. That's why I don't like to sing sa tapat ng bahay niyo eh. Did you know na my voice is golden? Kaya nga sa inyo ko lang to pinaparinig eh.